Papagupit naman ako ngayon, papagupit. Kasi mainit na. Tsaka pagka maraming puting buo, buhok, ano, ah, magastos sa pangkulay. Tsaka pagka may puti ng buhok, hindi na advisable ang mahabang buhok. Eh wala eh, matanda na tayo, di ba? Kung eto, sabi kasi ng anak, anak ko, sige daw, magpaparlor ako. De eto, susunod, binigyan naman niya ako ng pera. Kaya thank you sa anak kong panganay kay John Alberto. Eto ang init. Pero may payong akong dala. Pagupit na muna tayo kasi mainit na. O, lika. Fast forward.
Yan, nandyan na ako sa parlor. Kasi sabi nga ng anak ko, ma, palinis ka ng kuko mo, tas magpagupit ka na at magpakulay. Kaya, pasalamat, pasalamat naman ako. Pinayagan niya ako na magpa-parlor. O, di ba? Ang sarap ng may anak na nagbibigay sa magulang. Tapos sabi niya ganyan sa akin, o ma, pagkatapos mo dyan, i-message mo ako. Ah, kakain tayo sa labas. Labas natin sa Santino. Nya, ayan. Pumunta kami sa isang lugar. Kakain daw kami. Nauna kami dalawa ni Santino dyan. Tapos, inaantay namin siya kasi sa iba siya natutulog, eh hindi namin siya kasama rito. Kaya ayan, nagmamaganda si Asyang. Kaya di ba mga nanay, ang sarap ng may anak na bibigyan ka, na hindi nagdadalawang isip na bigyan ang nanay. Yung na-appreciate ba ang pagod mo, di ba? Ang sarap ng ganon pag meron ka magulang na, ay anak na na-appreciate ang iyong mga ginagawa. Kaya ayan, bagong gupit ako dyan. Pedicure, manicure. Mm. Sana, sana lahat ng anak ganyan. Sana hindi magbago ang anak ko. Tuloy-tuloy lang. Yan yung bunso ko. Mainit, mainit dyan. Sobrang init. Kaya ako, kaya ako binoise over ngayon kasi ang hirap mag, ano, mag-record. Kasi puro may sounds. O, di ba? Ayan, pinapakita ko ang aking lakad. Ang hirap mag, ano, kasi mahirap na makopyright. Di ba?
Sabi ko nga sa inyo, sinasamantala ko hanggang gusto pa nila akong kasama sa paglabas-labas. Kasi pag may mga girlfriend na yan or asawa,
Mahirap na na kasama, isasama pa nila tayo. Kaya ako, sinasamantala ko. Kaya kayo mga nanay, hanggat gusto pa kayong kasama ng mga anak nyo, sama lang kayo. Kasi darating ang panahon, alam nyo, hindi na tayo isasama ng mga yan kung ugod-ugod na tayo. Kaya hanggat malakas tayo, hanggat sinasama tayo ng ating mga anak, sumama lang tayo. Ha? I-enjoy lang natin hanggat bata tayo kasi pag may edad na tayo, hindi na tayo makakasama, maiiwan na tayo sa bahay. Kaya ako, eto, ini-enjoy ko hanggang gusto kong kasama ng mga anak ko kasi alam ko naman na darating ang panahon, hindi ko na sila makakasama kung lalo na kung may sakit na tayo, di ba? Sa bahay na lang tayo. Alangan namang may sakit ka pa, sama-sama ka pa sa kanila. O hindi na, di ba? Kaya kayo naman mga anak, ang mga nanay nyo, isama nyo rin sa inyong paglilibot. Unahin nyo muna ang pamilya kesa barkada. Ako yan, yung barkada ko, yan dalawang anak ko pag nasa Maynila kami. Kaming tatlo talagang magkakasama kami. Kasi nga itong anak kong panganay pauwi na. Kaya itong bunso namin nilabas namin. Dala ko malapit na rin ako umuwi na probinsya. Kaya ini-enjoy naman namin ang pagsasama namin tatlo. Kasi minsan, ano eh, matagal bago kami magsama. Mm, ayan pala, ang Yakult niyayabang ko. Bestseller nila yan dyan sa barbecue chicken. Dyan sa may Korean, Korean restaurant. Mm, Teboki. Mm, di ba? Pasosyal si Asyang ngayon. Pati tinidor pa. Pag naman sosyal, ano, maganda naman ang ating mga kagat-kagat. Mm, ninanamnam kung masarap. O, umuoo si Asyang. Masarap ba, Asyang? Oo. O, isa pa, hindi pa masyado nalasahan. Lasahan mo mabuti, Asyang. Ah, okay daw. Oo, o sige, masarap na. O, yun, si P B M naman, si John Alberto. Yun. Ang sarap. Masarap ba, P B M? Ano? Ano masasabi? O, thumbs up daw. Masarap. Sa B G C yan. Ayan o, cheese yan eh. Ewan ko, cheese. Pero natatabangan ako. Natalsikan pa. Ang sarap. Di ba? Mm, ang sarap na, ang sarap kasa, pagka lumalabas kasama mo, mga anak mo. Di ba? Enjoy na enjoy. Talagang enjoy ang nanay. Kaya, siyempre, uunahin muna pamilya bago barkada. Um, natapon pa. Ano, ano ka dyan? Um, mainit. Um, ano. Um, ayan, tapos na kami kumain. Maglalakad-lakad kami. Window shopping. Window, window shopping lang. Window, window. Ayan o, di nila alam, binibidyo ko sila. Window, window lang kami dyan. Window shopping. Yan. Si John Ferdinand Alberto ang nag, Bibidyo sa akin yan. Mag-model-model daw ako. Ayan, nag-model-model naman si Asyang. O, di ba? Ganda ng lakad ni Asyang sa may harap. Mm, ayan. Ayan, pauwi na kami niyan. Hiwa-hiwalay na kami. Hindi ako masyadong nakabidyo kasi nga puro may music. Takot ako makapiright, baka masayang ang video ko. Kaya ayan, mm, hiwa-hiwalay na kami niyan. Naglalakad na kami. Naghihintay na lang kami ng sasakyan. Mm-hmm. Binubuk kami ng anak ko sa Grab. Yan, lakad-lakad lang kami. Yan, yan ang nanay, syempre, ng dalawang anak ko na si Jose at si John. Ang nanay nila si Asyang na makulit. Di ba? Mm, nagmaganda. Maganda ka ba niyan, Asyang? Mm. Saan ka dyan? Pak na pak. Mm. O,